Ang pinakaunang nagkamit ng kasalanan sa Biblia ay ang Diyos.
Oh, wow, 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 wow. It is impossible for God to lie. Pakinggan niyo yung mga sasabihin pa niyan. Mind-blowing mga pinagsasabi niya.
Nung nagsinungaling siya tungkol sa punong kahoy. The tree of knowledge of good and evil. Ang sabi niya kay Eva at Adan, huwag na huwag niyong gagalawin ang bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan. Dahil sa araw na kakainin niyo ang bunga nito, kayo ay mamamatay. Ang sabi ng ahas kay Eva, hindi kayo mamamatay. Mamumulat lamang ang mata nyo sa kung ano ang mabuti at masama. Magiging kawangis nyo ang Diyos. At yun nga ang nangyari.
Okay, sagutin muna natin. Marami pa siyang kung ano-ano sasabihin doon, pero sagutin muna natin yan. No? Basahin natin mismo sa Bible. And the Lord God commanded the man, saying, You may surely eat of every tree of the garden, but of the tree of the knowledge of good and evil, you shall not eat. Guys, pakinggan nyo to ha. Ito lang ang utos ng Diyos. Sabi ng Diyos, you shall not eat. For in the day that you eat of it, you shall surely die. Yes, totoo. Sinabi ng Diyos na sa araw na kinain nyo yan, mamamatay kayo. But God is not talking about physical death. He is talking about spiritual death. The wages of sin is death, Romans six twenty-three. At dahil sa kasalanan, our human body starts to decay and kaya tayo namamatay, hindi tayo immortal. Maiiyak kayo dito. After mag-disobey ni Adam and Eve, binihisan pa sila ng Diyos. And the Lord God made for Adam and for his wife garments of skins and clothed them. Grabe, di ba? Ganun yung pagmamahal ng Diyos. Who are we? We are just dirt and we rebelled against a holy, almighty God. Pero after nun, binihisan niya pa si Adam at Eve. Same yung ginawa sa atin ni Kristo. We are naked before His eyes because of our sin. Pero we are covered by the blood of Christ. For those who believe in Him, sinuot natin yung garment niya, yung righteousness niya. Huwag mong dagdagan ng salita ng Diyos kasi ganito rin yung ginawa ni Eve nung na-deceive siya ng serpent. Balikan natin ha, ito lang sinabi ni Lord eh. Sabi ni Lord dyan, but of the tree of the knowledge of good and evil, you shall not eat. For in the day that you eat of it, you shall surely die. Ito ginawa ni Eva, dinagdagan niya yung salita ng Diyos. Ito, kausap niya na yung serpent dito. Sabi niya, and the woman said to the serpent, we may eat of the fruit of the trees in the garden. But God said, ito daw sinabi ng Diyos, you shall not eat of the fruit of the tree that is in the midst of the garden, neither shall you touch it, Kahit daw hawakan, wag. Wala naman sinabi sa Lord na wag hawakan, di ba? Wag lang kayo kumain ng uh, prutas dito sa tree of knowledge of good and evil, lest you die. So dinagdagan ni Eve yung sinabi ng Diyos. Hindi naman sinabi ng Diyos yun eh. Totoo yung sinabi ng Diyos, namatay sila spiritually. Sino ang sinungaling? Yung serpent, yung tatay mo. Ito sabi ng serpent. But the serpent said to the woman, you will not surely die. For God knows that when you eat of it, your eyes will be open and you will be like God. Pakinggan nyo to, tandaan nyo to. Sabi ng serpent kay Eve, you will be like God. Importante ito mamaya. Knowing good and evil. Ayan o, sinungaling talaga to eh. Sabi niya, you will not surely die. Ano sabi ng Panginoon? You shall surely die.
Kaya ang pinakaunang nagkamit ng kasalanan sa Biblia ay ang Diyos. Dahil kasalanan ang pagsisinungaling. Maliban na lang kung ang Diyos na nasa lumang tipan ay hindi naman talaga ang Diyos na lumikha sa ating mga tao. Maliban na lang kung ang mga Anunnaki talaga ang siyang lumikha sa ating mga tao. At nung nagkaroon ng divine intervention kay Mama Mary, nung dumating si Jesus sa mundo natin, doon tayo nagkaroon ng Christ consciousness, ng kamalayan na naging daan, naging tulay sa katotohanan at buhay na mas may nakatataas pa pala kaysa sa mga Anunnaki. Mas may nakatataas pa pala kay, kaysa sa mga lumikha sa atin. At yun ang tinawag niyang Ama. Freeman! Higher perspective!
Ano bang belief to, guys? New Age to or mystical movement? Narinig nyo yung binanggit niya, Christ consciousness. Alam nyo kaya maraming beses ko na ina-expose tong New Age eh. Sobrang sikat na nito. And I'm trying to be gracious ha. But uh, this man, sobrang dami niyang nadideceive. So yung belief nila, pinaghalo-halo yan na Hinduism, Buddhism, uh, Gnosticism, yung mga Eastern religions. And they think si Christ ay consciousness lang. They believe Christ is a state of higher awareness or divine self or spiritual awakening. Di ba? Very New Age. At madalas naririnig ko sa mga ganitong tao, they can activate Christ within themselves. Activate yarn? Ano yan? SIM card? So, na-activate daw nila si Christ within or yung Christ consciousness na tinatawag nila sa pamamagitan ng meditation, self-awareness, or enlightenment. Very New Age talaga. And madalas sinahalo nila yung mga biblical words sa mga non-biblical katulad ng karma, energy, vibration, reincarnation, para magtunog Christian, pero pantheistic talaga yon. Ano po ibig sabihin ng pantheistic? They believe that everything is divine. All is God. Oh, Pamilyar? Genesis three four, kakabasa lang natin. Sabi ni Serpent doon kay Eve, you will be like God. Guys, same old lies ng demonyo. Itong mga New Age na to, itong belief nila na Anunnaki nag-create sa kanila, pantheistic, lahat, everything, everyone is divine. Same old lie ng demonyo na sinabi, you will be like God. Yung old lie na yan, nag-hide na sa Christ consciousness. Guys, there's only one true living God. And every false gods, fallen angels, demons yung mga yan. Jesus is not a consciousness. Yung mga kiniklaim yung Christ consciousness, Christ consciousness kayo dyan. Diba? Narinig nyo pa yung huli. Free man, high perspective. Sobrang prideful eh. Na tingin nila sa sarili nila, ang tali-talino nila. Diba? Pride comes before destruction. God opposes the proud but gives grace to the humble. Jesus is God. The word Christ in Greek word is Christos. In Hebrew, Mashiach, meaning the anointed one, referring to a specific person. And that is Jesus Christ of Nazareth. Hindi yan Christ consciousness na ina-activate nyo. Ano yan, SIM card? So these people, New Age belief, they believe Anunnaki created us. Itong mga Anunnaki, ito yung mga gods, small letter G, or divine beings na nag-interact sa human. These are all from the pits of hell. This is a lie from the devil. Ancient paganism, occultic spirituality, modern New Age spirituality, New Age movement. We should reject it. We should expose it. Mag-ingat kayo, ang daming naniniwala dyan kasi gumagamit sila ng mga biblical words pero hinahaluan nila ng paganism. Same old lies, repackaging. The Lord rebukes you.